From North Carolina County. Ito daw yung mga gagamba sa North Carolina. I'm
What's up mga galamay and welcome back sa another video. Okay, so may uh, may grupo kami or may uh, group, tama, grupo. <laughs> Group, yun nga yun. Okay, may grupo kami sa Facebook and uh, yun, yung mga uh, mga seller, mga ano, mga hobbyist ng gagamba, okay? Pero hindi ko pwedeng sabihin kasi sabi ng admin, pwede akong gumawa ng topic ng videos, uh, gumawa ako ng topic about dun sa mga post, pero hindi ako pwedeng Uh, hindi ko pwedeng banggitin yung pangalan ng group namin kasi ang dami laging mga inggitero na nagre-report. So, okay. So, eto yung mga nakakatuwa and uh, nakaka-good vibes ng mga post doon. And, uh, okay, talakayin natin to, uh, pag-usapan natin. And, uh, yan, uh, tumawa tayo, magkaroon tayo ng kaalaman about doon. So, gagawin natin to uh, often kasi, yun nga, walang gumagawa ng ganito. Okay, so, eto na yon. Uh, may mga nakita ako and sinave ko. So, eto yung mga post na yon.
Okay, mga ka-G, and uh, eto may ano, may post dito yung ano. Lahat ng makikita nyo dito or karamihan ng makikita nyo dito videos or pictures, hindi sa akin to, ito, okay? So, eto meron dito. Anong klaseng damang ito? Kahit sampu <laughs> pagtulungan nyo. <laughs> Okay, galing kay Alizi Autida. Okay? Saglit. Ano nga bang... Ah, okay. Ito yung ano, yung, <laughs> yung baka-baka na medyo nagtitrend ngayon na gagamba kasi ano, pwede daw siyang ilaban sa gagambang Japan or uh, salmon. Sobrang tibay daw nitong ano, nung gagambang to. Tingnan nyo <laughs> naman, no. Parang alimasag eh, no. Yan. Tingnan yung picture dito. Ayan, no. Wow. <laughs> Ayan, so, ayan, like natin to. Okay, galing kay Alizi Autida. Ito sobrang natuwa talaga ako. Or galing kay Jay Taroy, okay, pinost niya sa group namin. And <laughs> share ko lang po yung mga mga ka-G, yung salmon tuwang-tuwa sa bahay niya. <laughs> Pasintabi po sa mga kumakain. No, to. <laughs> Magbasa tayo mga comments dito. For sure may mga comments dito na ano, nakakatuwa, okay. Natin. Sabi ni yung Henry Biran, parang tae naman yun, boss. <laughs> Astig. Parang talaga eh, no? Nelson Balinto, Balinton Reyes Junior Ang galing naman ng mga nakaisip niyan. Very creative. <laughs> Sabi ni Al Alderic Umali Aninon, matatalo, matatalo yung gagambang na yan sa baho ng tae mo.
Okay, ito galing kay Dan Paul Gonzalez. Okay. Galing gagamba, Garden Orb Weaver Dangerous from North Carolina County. Ito daw yung mga gagamba sa North Carolina, I'm Carolina County. Ito daw yung mga gagamba sa North Carolina. I'm not sure kung totoo, pero parang, oh, oo nga eh, no. Hindi ako sure. Hindi ko, hindi ako sure kung talaga dun to. Okay, kung galing to dun. Pero yun lang yung sabi sa post. Sabi ni Robert Cabañez, nakakatakot naman itsura niyan, idol. Sabi ni John Lemuel Enver, search nyo sa Google, lalabas lahat niyan. Weh, tingnan nga natin. Tingnan natin. So, North Carolina orb weaver. Mm, parang hindi ko naman napansin dito yung mga yun. Ayan. Anyway, I think, I think, okay naman ata itong ano. Idol ang lines. <laughs> Pa-order po, sabi ni Aaron Norap. <laughs> Ang layo nun para orderan. Ito, sabi ni Skyline James Ocampo. Okay, pinost niya sa group namin, sabi niya, anong klase, klase to, kakahuli lang namin. Tingnan niyo. Ito yung ano, ito yung gagambang kahoy na may sungay sa ano, ayan oh. May sungay yan sa ano, sa gilid. Yan oh, dalawang ano, sa likod niya. Lagi naming nakakita nito sa ano, sa sa mga puno. Okay, lagi ito sa may puno. Ito, ito mga ka-G talaga. Galing kay Mark Joseph Arrieta. Okay, monster size Japan G habang nangingitlog. Itim ang sapot. So, ayan. Actually, yung Japan G ko ay nangitlog na din. Ito yung Japan G niya. Hindi ko lang alam kung may makakapag ano eh, makakapag, alam mo yun, makakapagpapisa nun <laughs> ng itlog or kung mapisa man is kung may mabubuhay. Ito, sobrang natuwa talaga ako dito. Um, kay Tantan Bargamento Sanchez, okay na ba tong arena ko <laughs> mga kaji? Tingnan nyo naman yung ano niya, tingnan nyo naman yung labanan niya. Talagang ito talaga yung deathmatch ng ano, ng gagamba. Pag nalaglag talaga, talaga magsasalpukan pa din sila sa baba. Grabe, ang ganda ng ano, ang taba ng utak ni sir.
Stig to. Talagang deathmatch talaga to. Ito naman, yung galing pa din kay Mark, galing pa din kay Mark Joseph Arrieta. Okay, yung ano niya, yung gagambang Japan na nang, nang, nang itlog, okay. Ayan oh. Yun sa akin din eh, kaya lang nasa pahamugan ko kasi. So hinayaan ko na lang yung ano, gagambang Japan na doon. Ewan ko, titingnan natin kung mapipisa yung itlog niya. And uh, mga galamay, mga ka-G, okay, ayan. Um, ito yung post ko about sa pitak. Ayan, kung naghanap kayo ng pitak, ayan, meron tayong pitak na available. Yes! Ayan, tawagan nyo lang tong number na to. zero nine seven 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 four seven zero four one seven. Imus Cavite area, pickup or shipping nationwide. Okay, sabi ni, ito yung post ni ano, isang Leket Eater. Hi po. Patips po kung paano maghunting ng gagamba. So, <laughs> ito yung mga nakakatawa nga. Okay, first sabi ni Pangs Ganadin, malinaw na mata. Number two, full charge ang battery ng flashlight. <laughs> Number three, may lagayan ka dapat. Number four, dapat sanay ka sa lakaran. Number five, mag-ingat dahil may, na, may nabaril na karaan, naganap lang ng G. Okay. <laughs> Number six, magdala ng tubig kasi mahirap maglakad. Seven, magsuot ng bota. Eight, pag may nakuha kang maganda, P M mo ko <laughs> bibilin ka, sabi Michael de los Santos. <laughs> Sellers. Okay, ito meron dito. Galing kay That's Mombas. Ano po bang magandang ipakain sa gagamba bukod sa kapwa and gagamba? Respect please. Ang pinakamagandang comment dito, <laughs> sabi ni Rainiel Magisa, pakain mo boss kanin. <laughs> Ginawang aso yung gagamba. <laughs> Ni Ronald Victor San Diego sa pato. Ipis na. <laughs> Pwede naman yung ipis eh, pero yung ano lang, yung mga lats lang, yung mga maliliit. Pero <laughs> oh, iba kasing ipis yung pumasok sa akin eh, yung mga malalaking ipis, kaya natawa ako. Ito galing kay Darren Adaw, mga G-lovers dyan, lapag nyo naman mga halimaw nyo. Okay, ito yung salmon niya. You know? Wow. Okay. Medyo matanda na yung salmon niya kasi ito yung mga uh, nauubos na balahibo sa tiyan. Oh, ay, ba't ganyan? Yung salmon niya, naka ano, angat yung ano, mga boss. Na problema to. Kumain, tas hindi, hindi talaga gaganahan yan. Eh, malaki pa tiyan eh. O, tas ano, may sugat yan. May damage yung ano, galamay na una. Sayang naman. Hindi pa talaga ganahan kumain yan. Tingnan nyo. Ang laki-laki naman ng tiyan.
Normal yan, ano? Normal yan na Casimir, Casimir Judilia. Judilia. Oh, ito galing kay Aaron Kabunuan. Last three na lang mga ka-G, ubos na kahapon. Sabi niya, wow. Itong dalawang tala, oh. The best. Okay, ito naman galing kay ano, uh, Bri Bri Bri. Share ko lang ginawa kong pahamugan. Di ba masyadong malaki? Isang gagamba lang. Ah, the bigger the better. Ako sa uh, ano ko lang, opinion ko, the bigger the better ng pahamugan. Okay. Pero pero may suggestion. Ah, okay, okay. So, okay naman. Akala ko kasi uh, walang ano, walang screen yung ibabaw, pero since meron naman, napakaganda nito. Ang ganda nitong pahamugan, talagang fresh na fresh yung mga alaga mo pag dyan mo nilagay, no? Astig to, ayos to. Malaking shoutout sa'yo, Bri Bri Bri. Ang galing ng ginawa mo. So, yan mga ka-G, may mga idea na naman tayong na-share ng mga kagrupo natin. Ayan, and um, subukan nyo, okay? Try nyo gumawa ng mga nakikita nyo mga ideas. Ito yung gagawin natin, mga tips, mga ideas i-share natin sa inyo. And uh, yun lang muna para sa araw na to. And have a great day ahead and peace out! Let's go! Happy keeping, happy hunting. See you on the next video! Mag-subscribe ka na and uh, yo, share nyo yung video, like nyo yung video, and pahamugan, pitak. Tawagan nyo ako, zero nine seven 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 four seven zero four one seven. Let's go, puppy. Peace out.